Naghatid ako, guys, kila Bayo Jason, guys, papuntang Pasig. Ayan, pauwi na tayo, guys, kasi may susunduin din ako, guys. May susunduin din tayo. Galing tayo ng Pasig. Susundo naman tayo sa Antipolo. Ayan, kaya paspasan ang takbo natin ngayon, guys, kasi hindi tayo kargado. Kaya ayan, guys. Nahabol tayo ng oras. Alas 3. Kailangan namin alas 3. Makakababa na kami ngayon. Alas 3. Kaya yan. Paakyat na din tayo ng Antipolo. Tas bababa tayo. Bababa din tayo ng Pasig. Bababa din tayo. Ayan na, guys. Tayo ay pauwi ulit. Tapos babalik din kami ulit kasi sasama kami, guys, sa Alay Lakad. Kaya iiwan ko tong sasakyan ko sa Pasig. Kasi yung sasakyan ni Bayaw, iniwan niya doon sa Antipolo. Kaya hinatid ko sila pagbaba. Kaya yan, guys. Maya-maya medyo traffic na, kaya binibilisan natin ngayon. Medyo traffic na maya-maya, guys. Dito na ako sa may Taytay banda. Yan. Malapit-lapit na din. Medyo kuwan lang dito sa may palengke. Ayan, bababa din ako mga alas 3. Mga 3 PM din ang baba ko. Kaya kailangan alas 5, maglalakad na kayo, mag-umpisa na kayo maglakad paakyat. Kaya, ayan, guys. Dito na tayo sa Taytay, guys. Yan, akyat na tayo ng Antipolo. Ayan, guys. Always tayo, ingat tayo sa biyahe. Kahit dahan-dahan lang, marating lang tayo. Kaya, ayan. Mamaya bababa din tayo ulit.